Sa araw na ito guys, dumayo tayo sa Barrio five, Koronadal City, dito sa Barangay Sitio San Jose. After ng simba, dahil nag-attend tayo ng binyag, pumunta po tayo dito sa bahay ng uh, bininyagan. So dito sa bahay ng ihado natin. So bumunga dito ang napaka-crispy lechon baboy. Aragoy! Ang sarap naman. Kain po kayo ng lechon. At uh, sa ating pag uh, siyasat dito sa lugar na to, nakita natin ito ang malaking mga manok. Tinatawag nila na Brahman. So maganda naman talaga pag meron ka mga poultry sa bahay, ano, makapag-alaga ka ng manok. At dito na tayo dumayo sa kanilang reception area. Busy-busy na sila sa preparasyon ng uh, mga pagkain para pagdating ng mga ninong at ninang galing sa simbahan, so ready ng pagkain. So kasama ko dyan ang kumpare ko na si Bro Herms, shout out sa iyo, at ang aking uh, idol at utol, Bots. Now, shout out sa inyo. Thank you so much sa pag-accommodate no, sa inyong lugar. So dito sa reception area na to, busy na sila sa pag-arrange kasi dumarating na ang mga ninong at ninang. Kasi maya-maya na, mag-uumpisa na ang Mekos Mekos on the air. So yun. At uh, habang uh, inantay pa ang mga ninong at ninang, upo-upo muna tayo at uh, kwentuhan. Ayan. Dito na. Uh, nagyaya na sila na magkain ng merienda daw. Yan po ang ating inaanak, Prince Butch. Ah, Prince pala talaga. So yun ang mga kakanin na pinapakain sa mga ninong at ninang. So ang sarap ng kanilang mga preparasyon. Ah, gapito ang aking inaanak. Kaya ipang ilang inaanak na ito, hindi natin na matatandaan. So anyway, so salamat sa akomodasyon sa inyong lugar. Shout out uh, Friends Boots uh, Badelias. So mikos-mikos na po tayo guys. Meron tayong biko, salad, then puto at iba pa. No, ang sarap. Salamat, salamat sa inyong uh, mga pagkain na inihanda sa araw na yan. At habang tayo'y kumakain, kwentuhan kami ng aking kumpare, Herms Sumahet, oh, ng Barrio Cinco. So, salamat bro sa pag-meet natin dalawa. Thank you. God bless.